Si I'm Just Ken bilang stuntman na mapapasabak sa napakaraming mga gulo. Tungkol ito kay Colt Seavers na nagtatrabaho bilang stuntman sa mga sikat na action movies. Trabaho niyang to, dito siya magkakagusto sa isang direktor na si Jody pero hindi rin magiging maganda yung relasyon nila. Pero isang araw, itong si Jody ay gagawa ng isang malaking movie, kaso biglang nawala yung bida sa movie na to na si Tom Ryder. Kung wala na nga yung bida niya sa may movie niya, baka hindi na matuloy yung movie. Kaya naman para masiguradong matutuloy yung paggawa ng movie na to, dito papasok si Colt at siya yung hahanap kay Tom, pero ayun lang, hindi to magiging madali. Dahil sa paghahanap niya kay Tom, dito siya mapapasabak sa isang malaking gulo, mga rambulan at kung ano-ano pa. Dito kakailanganin ni Colt lahat ng talent niya bilang stuntman para masiguradong magagawa niya yung kailangan niyang gawin. Title ng movie, The Fall Guy. Talaga yung peak ng Barbenheimer eh, with Ryan Gosling and Emily Blunt sa iisang movie. Saka action comedy with Ryan Gosling, I'm in! Hindi ko alam kung bakit pero somehow naaalala ko pa rin yung galaw ni Ryan Gosling dito bilang Ken doon sa may Barbie. <laughs> Naabangan ko rin dito yung character ni si Tomb Raider kasi yung actor daw na yan yung magiging bagong James Bond. So let's see his performance here, baka bagay naman. Feeling ko itong si Tomb Raider, inspired siya kay Tom Cruise. Pero syempre si Tom Cruise ginagawa talaga niya yung mga stunts niya. Curious din ako sa may story nito kung bakit nga ba nawala talaga si Tomb Raider. Isip ko na baka para lang tong sa may Megamind yung kay Metro Man na tinatamad na lang talaga siya sa ginagawa niya kaya bigla na lang siyang nawala, ganon. Pero theory lang naman yun. <laughs> Syempre, yung pinaka-inaabangan ko dito yung mga big sequences nila and yung mga labanan nila. Sana hindi rin sila masyadong gumamit ng mga CGI doon sa mga big action sequences nila kasi baka makasira lang eh. Imbes na nakakatuwa siyang panoorin, parang magmumukha lang Kengkoy, Exhibit A, mga barbell movies. <laughs> Alam na yung nasa haluan sila na may graba tapos hinahatak sila ng isang truck or kotse ba yun? Diba? Mas astig yun panoorin kung practical lang yung approach nila. Trivia lang din, nung bata ako, isa sa mga pangarap ko yung maging stuntman. <laughs> Siyempre kakapanood ko ng mga movie ni Jackie Chan, talaga magkaka-interest ka maging stuntman yan eh. Kung may cameo si Tom Cruise or si Jackie Chan dito, edi mas maganda, di ba? Kaparehas ko kayo na medyo nag-aalangan sa may movie na to, ang director na to ay si David Leitch na gumawa din sa mga movies like Bullet Train and Atomic Blonde, so may idea na kayo kung ano yung posible nyong makita dito. Sum it up, sobrang hype na hype and excited ako mapanood tong movie na to kasi sobrang intense and fun nung trailer and sana yung mismong buong movie din. Ryan Gosling na may kasamang aso, tapos magkasama pa sila habang lumilipad yung sasakyan. Hell yeah! Ayun, overall, ang ganda ng mga trailers, ang ganda ng pagkakagamit nila ng mga kanta doon sa may trailer, and ang gaganda rin ng pagkakatahi-tahi ng mga sequences nila doon sa may movie na sobrang madidisappoint ako pag pangit to. <laughs> So yun lang, again ang title, The Fall Guy, abangan natin to on May 3, 2024.